Hello, hello mga guys! Kumusta na kayo? Itutour ko kayo dito sa aking pamangkin guys, dito sa Bataan. Ayan guys, oh, ang ganda ng view. Probinsyang probinsya talaga, kaya pag namimiss ko yung probinsya namin, pumupunta ako dito sa pamangkin ko sa Bataan guys. Ang ganda ng hangin dito, malamig. Fresh na fresh yung lugar nila guys. Dito sila nakabili ng bahay. Ayan oh. Ayan. Lakas ng ulan dito guys ah. Lakas ang ulan dito. Ayan oh, kumulimlim na. Lakas ang ulan kanina dito. Ganda ng ulap, madilim-dilim, parang uulan. Ayan, nagtakbuhan na yung mga bibi. Ayan, mga bibi yan guys. Pato ba, pato? Ay, iba rin palang pato, iba ang bibi. Yung pato sa amin iba at saka bibi. Bibi ang tawag sa amin yan guys. Ayan. Umuwi lang yan kusa sa bahay, sa may-ari. Yan, ang ganda oh. Oh, ang dami. Na, di ba ang cute tignan? Ang ganda ng view. Kaya pag namimiss ko yung probinsya namin, pumupunta ako sa Bataan. Katulad, parang katulad na katulad talaga sa probinsya namin ang view. Yan o. Yan. Ang ganda ng mga ano, mga baby. Yan, baby tawag sa amin yan, baby. Ang dami no. Oh. Mayaman siguro may-ari niyan.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Late upload na to guys. I-voice over ko na lang ito. Kasi wala akong pang-upload. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye.